Huwag kayong magagalit. Alimuom yan eh, imbento ng mga pastor. Na yun daw, 666, yun daw yung chips. Wala pong kinalaman yun, ano, mga kapatid. Hindi pwedeng i-apply sa Biblia na yung chips, yun ay ang 666. Napakalayo sa katotohanan nun. Kasi yung 666, propeta yun eh. Mangangaral yun. Yung 666, ang tawag ng Biblia ron, hayop, beasts. 13:18. Pakinggan natin sa Apokalipsis.
Dito'y may karunungan. Ang may pagkaunawa ay bilangin ang bilang ng hayop, sapagkat siyang bilang ng isang tao, at ang kaniyang bilang ay 666.
Ang meron pong taglay ng bilang ng 666 o ng yung tinatawag nilang bilang ng Antikristo, yun po ay isang tao may kapangyarihan. At yung tao na yon, mayroon siyang kontrol sa mayayaman, mahihirap, malalaki, maliliit, sa 16. Diyan din sa kapitulo na yan, kapatid na Daniel.
At ang lahat, maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya, at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo.
Yan, pinabibigyan niya ang mga tao ng tanda sa kanang kamay at sa noo. Yun ang iniisip nitong mga pastor ng born again na inilalagay daw sa noo, lalagay daw sa kamay, chips. Eh, yung 666, kapatid, na tinatanong mo, hindi chips yun dahil tao yun eh. Taong may kapangyarihan na magkaroon ng dominion sa mga tao, maliliit, malalaki, mayayaman, mga dukha, mga laya, mga alipin.